Quebranta la situación que está pasando.
มันเหมือนถูกแทงตลอดนะ โดยไม่มีเหตุผล หลอกให้ผม apologize หลังจากนั้นผมก็นอนไม่หลับ แล้วตอนเช้าก็ทำกับผมอีก
Está pidiendo disculpas.
โดยไม่เหลือความเป็นสุภาพบุรุษเลย พอผมโทรไปก็บอกว่าจำเป็นต้องเขียน เขียนไปอย่างนั้น แล้วบอกว่าวันนี้น้องจะมาขอโทษ ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำอะไรตามสัญญา
นางงามใช่ไหมครับ
มันเหตุผลมันมีหมดนะครับ สัมภาษณ์คนอื่นบ้างก็ได้นะ สัมภาษณ์คุณเทเรซ่าบ้างก็ได้ เมื่อคืนเขาไปเรือด้วยกัน
Y Sí, tanto dinero invertido, tanto que le pone todo Nada es fácil.
ดูสิว่า เราทำงานกัน ยอมถ่ายรูปไหม
Tanto de él como
เราไปกินอาหารก็ฟรี ก็ลำบากใจ อะไรก็ไม่ยอมกิน ให้ถ่ายรูปกับเจ้าของเรือก็ไม่ถ่าย มันเหนื่อยมาก มีปัญหาที่ภูเก็ต สปอนเซอร์ไม่อยากให้ไป เพราะเขาก็ไม่พอใจ ในสิ่งที่พวกเขาทำกับเราเหมือนกัน ผมก็ต้องลงไปเคลียร์
So mga kapolitika, ito po yung pinaka-controversial na ganap ngayong araw dito sa Miss Universe 2025. At day 4 na po ng Miss Universe at yung balita na tinanggal itong si Nawat or nilimitahan yung kanyang galaw dito sa mga aktibidades ng Miss Universe 2025. So kita nyo na wala siya doon sa rehearsal ng mga delegates or ng mga candidates. At yung balita po is nasa 200 million baht yung nasayang dito sa investment ni Nawat sa MUO. So hindi natin alam mga kapolitika kung ito ay totoo, pero base dito sa report at doon sa summary, dahil wala pa naman tayong translation ng kanyang sinabi. Pero sabi dito sa summary ng isang page, Nawat broke down in tears. MUO disrespected the Thai host who invested over 200 million baht.
Some of contestants refuse to take photos for the sponsors. So ito di umano, so medyo nakakahiya yun sa mga sponsor kasi yun ang doon niya sana mababawi yung kanyang investment na 200 million baht or nasa more than 300 million yon kung pera na dito sa Pilipinas. So imagine mga kapolitika, yun yung sinasabi natin na dito tayo sa side ni Nawat kasi naiintindihan natin yung kanyang sitwasyon at makita nga natin doon na very hands-on siya sa mga kandidata. And ngayon, only to find out na tinanggal na siya, nilimitahan na yung kanyang mga galaw dito. So sa ganitong senaryo, sa tingin ko ay naisahan itong si Nawat, nabudol siya nitong mga Latinos dito sa kanyang investment. So kunwari na lang siguro yung ginawa nila ng paraan para magulo itong Miss Universe sa pamamagitan ng pag-restrict ng mga Latinas na mag-attend doon sa mga activities ni Nawat para matrigger itong si Nawat na magalit at kunwari sa harap ng publiko ay itong si Nawat ang magmukhang unprofessional. So maraming mga nagsasabi na ano daw, deserve daw ito na Nawat dahil sa mga ginawa niya rin in the past sa mga ibang candidate at sa ibang mga national director na kung saan pinagkapirahan niya daw doon sa kanyang Miss Grand International. So dahil dito, I hope na makita natin at talagang lilitaw ang katotohanan at sana ay idaan ni Nawat sa legal battle itong mga nangyayari dito sa Miss Universe kasi malaking salapi ang nawala sa kanya kung totoo man itong 200 million baht ang kanyang investment para dito sa mga activities at production ng Miss Universe 2025. So kung totoo man itong balitang ito, base dito sa post na tinanggal na itong si Nawat, ano po ang inyong magreaksyon mga kapolitika sa very controversial pa rin na day 4 ng Miss Universe 2025? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.